Mama, nainggit ako. Sabi ko, ha? Nainggit ka? Bad naman talaga mainggit papang, no?
Akala naman namin kung ano yung
Akala namin kung ano yung inggit. Sabi,
Ito tayo, mag-uusap tayo. Itong ano, anak ni Melai, itong si Bunso, umiiyak siya kasi may problema siya. Ang problema niya ay naiinggit siya. Ngayon, anong klaseng inggit? Kasi inggit yung problema niya eh. Yung ano niya is, di ba, kasi itong mga bata na to, ano to sila eh. Nagcho-church ito sila. So, doon sa mga Christian church, hiwalayan sila kasi may mga Bible school sila, Bible study sila. So, ngayon, sinabi sa kanila, yung inggit ay makasalanan. So, ngayon, na-feel guilty siya dahil naiinggit siya. So, tinatanong ngayon nung ni Melai or oo, ni Jason na anong problema? Ano yung inggit? Ano yung naramdaman mong inggit? Olo, yun naman pala. Iba. Matindi ang problema niya kasi hindi mabigyan ng solusyon. Ano natin ha? I-play ko. Tingnan natin.
May embarrassing kayo sasabihin. Mama! Hindi natin ito ipopost. Ikuano natin to sa memories. Paglaki mo na, dito mo na marirealize yung ginawa.
Kaya ipopost mo na yan. I'm sorry.
Hindi nga, di ko mas. Do you trust your mother? Do you trust your mother? Eh, guys, ito na nga. Kasi kami dito, naghumihiga kami, nag-usap kami ni Jason about sa live. Tapos biglang sabi ni Stella, sabi niya, "Mama, nag-cry ako. Bakit?" Kasi may naisip ako masama. Sabi, ha? Siya, in Jesus' name, in Jesus' name, away, away. Tatanggalin na daw niya sa isip niya. Sabi ko, ano yung naisip mong masama? Mama, bad talaga siya. Sabi ko, sabihin mo sa akin, hindi, Mama. Sabihin mo na, magagalit ako pag hindi mo sabihin. Mama, nainggit ako. Sabi ko, ha? Nainggit ka? Bad naman talaga mainggit papang, no?
Akala naman namin kung ano yung
Akala namin kung ano yung inggit. Sabi, ha, nainggit ka? Bakit ka nainggit? Sige, ano yung inggit mo naramdaman mo? I-share mo sa amin. Ah, ayoko, Mama, magagalit ka ako. Share mo na, sige.
Kaya pala siya magagalit.
Kaya pala ako lang magagalit, hindi si Jason. Sige, sabihin mo na. Mama, naiinggit ako sa ibang mama dahil maganda sila.
So, mama, ayaw niya magsinungaling kasi ang tingin niya sa
Yun ang problema ng anak niya dahil siguro sa mga kaklase niya, nagsusundo yung mga nanay. Maliban sa sexy, mga gaganda ang mga hitsura. Eh, so ngayon, pag maganda, ma-emphasize yung kagandahan lalo kapag maganda na yung mga suot. So ngayon, kapag si Melai, kahit gaano siya ka-sexy, and I mean, gaano kaganda yung suot, tapos ganun yung mukha, hindi niya nakikita yung kagandahan ng kanyang mama. So ngayon, nagpaliwanag si Melai.
Talaga hindi maganda.
Oo, pero kasi namana siya sa akin. Kaya siya parang nainggit. Pero sabi ko, ano ka ba?
Hindi lang naman ikaw ang nakakaalam na anxiety nun. Marami na din. So, umabot na sa anak ko yung anxiety ng
Eh, bakit ah, bakit may nagkagusto kay mama mo?
Ah, si papa mo. Di ba kung hindi ako maganda?
Pinaglaban naman din siya ni Jason na bakit kung ganun ang mukha ni mama mo, kung hindi naman siya maganda, eh bakit nagkagusto pa yung papa niya? Eh ang gwapo ng papa niya, tapos si Melai kung pangit, hindi ba niya magugustuhan? Kaya yun din yung isa na pinaliwanag ni Jason. Ang kagandahan ay hindi lang doon sa panlabas na anyo.
Iba kasi yung paningin ng maganda.
Ah, pero hindi ka na.
Ano na-realize mo, anak?
Hindi man ako nagalit, di ba?
Eh, bakit mo naisip yun sa mama mo? Anong pumasok sa isip mo?
Kasi sino mo siya mama. Dapat hindi mo na sino.
Hindi, ano yung sinow?
Puwet ko?
Hindi, bakit pumasok sa isip mo?
Oo.
Ay, kasi nagpapakita kasi ako ng picture ng ibang nanay na maganda.
Ah, kaya
Kaya sabi niya, buti yung ibang nanay maganda. <laughs> Yung nanay ko, parang
Ayun, kasi pinapakita niya yung ibang nanay, yung mga pictures ng mga nanay. So siguro mga nanay, mga kaklase niya, pinapakita niya yung mga nanay nila. So mga magaganda. Kaya na ano niya, no? Ano niya, ay buti pa naman yung mga nanay ng mga kaklase ko, ang gaganda. Kaya yun yung naano sa isip niya. Nag-ano sa ano isip niya, bakit kaya ang gaganda ng mga nanay nila? Siguro ganun ang nasa isip ng bata, nagkaroon siya ng anxiety.
<laughs> Mahal, huwag kang ganyan, mahal. Kasi minahal naman ako ni papa mo.
May mga bagay sa mundo, anak, na hindi dapat pinapaliwanag. So, yung sa
Ayun, may mga bagay dito sa mundo na hindi na kailangan ipapaliwanag. Hindi na kailangan maipapaliwanag kasi hindi kahit anong paliwanag mo, ganun pa rin ang resulta niyan. Ganun na ganun pa rin ang mukha niyan. Hindi naman talaga siya nagpapaayos ng mukha niya, pati nga ngipin kasi gusto niya.